Yan, tatanungin natin si Mr. and Mrs. Fabros kung anong sikreto ng pagtatanim ng upo na ang haba-haba, ang haba-haba nila. Ayan, hanapin natin sila, yung mag-asawa. Ayan, magpipitas po si Mrs. Fabros ng upo.
Saan pa yung dalawa pa da? Ah, mga bata.
Dapat 2 to 3 days para. Ang gaganda, oh. Magkano naman po, Mrs. Salvador, ang binta nyo sa upo per piraso?
20 po.
Ah, marami po bang umo-order sa'yo dito?
Marami po.
Eh, nakailang harvest ka na po ba?
Pangatlong harvest na po yan.
Ah, pangatlong harvest. Ito po bang upo na to, pag talagang yung malaki at talagang okay nang pitasin, tama na sa araw, inaabot ng ilang dipa?
Dalawang dipa po yan pag ano.
Ayan po, nandito po tayo sa taniman ng upo ni Mr. and Mrs. Fabros. Dito po ito sa Barangay Catimon. At kung makikita po natin itong upo na ito, ang variety nito ay talagang yung mahaba, halos isang dipa ang haba niya, pero murang-mura pa siya. Hindi pa talaga siya yung kalakihan. Pero although sabi ni Mr. Fabros kahapon, saka ni Mrs. Fabros, nakapagpitas sila ng mga malalaki at ang hahaba kahapon dahil marami daw ang nag-o-order sa kanila. Ang ganda niya, oh. Ayan. Grabe. Ano kayang ano to? Ano kayang sekreto nito? Ang daming bunga sa taas at ang hahaba. Ayan oh, ang haba nito oh, di ko to kayang ubusin sa isang araw. Isang linggo siguro pwede. To. Ay, ang ganda oh, ang haba. Diyos ko, abot na hanggang paa ko.